Kung ngayon ay bigla-biglang bumubuhos ang ulan, bago matapos daw ang taon, posible namang maranasan ang El Nino phenomenon. Tila nga nararamdaman na ito sa ilang bahagi ng Visayas, lalo na sa Bohol. Nakatutok si Susan Enriquez.
Habang nananalasa ang bagyong Helen sa norte nito mga nakaraang linggo at hinagupit naman ng habagat ang Central Luzon at Metro Manila, nanunuyot naman ang lupa sa ilang bahagi ng Visayas dahil sa matinding init. Sa dalang nga ng ulan sa Bohol, apektado na ang mga pananim sa Calape, Tubigon, Clarin, Sagbayan at Carmen. Ang mga magsasaka tuloy nangangamba ng tuluyang malugi. 200 mm ang normal monthly rainfall average sa Bohol, pero ngayong buwan, nasa 6.8 mm pa lang ang naitatalang pag-ulan. Lalo tuloy lumalala ang pagbibitak ng lupa sa mga sakahan. Bumababa na rin ang level ng tubig sa Malinaw Dam. Cloud seeding ang naiisip ng PAGASA na solusyon para maibsan ang umiiral na tagtuyot sa lugar.
Yung mga ulan dito sa atin, bababa na.
Sa rainfall map na ito ng Climate Monitoring and Prediction ng PAGASA, makikita ang pulang bahagi sa mapa.
Inano na nila yung ano namin ng
Ito ang Visayas at Mindanao na sa ngayon ay below normal ang ulan. Ang bahagi ito raw ng bansa ang posibleng tamaan ng El Nino bago matapos ang taon.
Ito yung initial impact na niya na bumababa na ang ulan sa Visayas at saka sa Mindanao.
Ano-anong lugar po ito? Sa hawak nilang datos, mahigit 70% raw ang tsansang magkaroon ng El Nino.
Sa ngayon po, mataas na po yung possibility natin na magkaroon ng El Nino this year. Actually po, meron po tayong about 78% na possibility na magkakaroon ng El Nino ngayong October, November, December sa last quarter po.
Sakaling matuloy ang El Nino, mararamdaman daw ang epekto nito sa huling 3 buwan ng 2012 o kaya naman ay sa unang quarter ng 2013. Kaya ngayon pa lang ay importante na ang tinatawag na water management. Huli nagkaroon ng El Nino sa bansa noong 2009 at 2010. Susan Enriquez, nakatutok, 24 oras.